Nawala, di ba? Dapat yung team, na nangyari, naging individual na eh,
Yun
Individual.
yun nga yung sinasabi ko na parang ano, eh, nung araw talaga, bawal nga lumipat ang Toyota sa Crispa, eh.
di ba?
Oo.
Oo.
Crispa sa Toyota. Eh ngayon, naglilipatan eh. Kaya yung rivalry, rivalry nawala.
Oo, oo.
Nabanggit pa minsan yan eh. Hindi kayo bumibili ng Toyota sa sasakyan.
Oh, totoo, totoo.
Oo, totoo ba yun, kuya? Ha?
<laughs>
Ah, de, yung bago mag, ah, ra- talagang matinding rivalry, si si Hubalde, si Fabiosa, naka-Corolla, yung maliit na Corolla.
Ah, Corolla.
Nung nagka, nag-rivalry na, nawala na yun.
Nawala na yung Corolla.
Lahat na kami, ibang, ibang brand na ng kotse ang gamit namin.
Binenta na.
Tapos, ano ba sasabihin ko? <laughs> Nawala tuloy ako eh. Yung, hindi, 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 nawala. Babalik, babalik. Sorry, sorry, nawala.
Oh, sige, sige, di bale.
Hindi, hindi.
Di bale,
Sa mga gano'n.
Ibang
baka, baka mabalik ka, sisingit.
Baka siguro Crispa, yung Toyota rin, ayaw mag-t-shirt ng Crispa siguro.
Siguro nga.
<laughs> Siguro, ha?
Ah, ayun, red nice shirt, ano?
<laughs> Ah, hindi. Minsan, sa, di ba nung araw, uso, uso disco?
Oh, nagkikita kayo ron.
Minsan, nagkikita, hanggang doon, di, hindi nag, oh, nag-iwasan, walang, hindi
Paano yun? Iwasan. Iwasan, oh.
Oh.
Eh sa girlfriend, paano pag may nag-date?
nagbabatian. Ah, wala naman, wala na, wala na.
Wala naman. Wala namang, wala namang rivalry doon.
Wala, wala, wala.
<laughs>
<laughs> Wala, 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 wala.
Ba, baka mabaril na tayo.
<laughs>
Eh, eto, ah.
<laughs> Saka di, talo kami pagdating sa chicks eh.
Ah.
Ah.
Kasi yung Toyota, puro mestizo eh. Di ba?
Ah, ah, ah,
Oo,
Mestizo, si Sarnai,
ah.
kaya puro po, pugito eh.
sabi ko nga ba.
Kami
<laughs>
Oo.
naman eh, pogi lang. <laughs>
<laughs>